Ayun guys, am namin nakuha ang mga gulay, ang dami.
Ito pa guys.
Ayan yung talbos ng kamuting kahoy. Ah, di ba ang dami?
Tabi dyan.
Nasaan na yung kinuha mo, babe, na ano?
Ma.
Yan, yung iba niyan kanina.
Nalin.
Cellphone.
Di ba nagkuha ka dyan?
Oh, picturean mo, ayun ang video ka.
Binigay ko sa'yo. Binigay ko sa'yo. Dak, asan yung binigay ko sa'yo ganto?
Mm, di ba?
Andi.
Ito yung kasama namin.
Go.
Ayan, si nanay, si mama, ayun. Tita.
Ibalot natin sa dahon yun, ano, nakuha natin.
Kuha ka dahon.
Ah, may duha man ngayon abag. Oo, okay na. Dinala ko, binitbit ko yung bag.
Kumukuha sila ng ano guys.
Ito ko lagay yung talok. Ay, sitaw.
Idahon yung ano mo. Huwag dyan, baka magkaputol-putol.
Akin na bisado. Doon ka mag-ano sa...
Diyan ka lang sa ilalim siya.
Ano ko gamitin ba?
Mag-ano ka, mag-video sa, mag-video sa kanila.
Paraanan na hindi. Tayo kan eh.
Yung dahon to.
Oo.
Ah.
Eh?
Ate ito, idahon mo na.
Ayusin mo gud paglagay. Hindi to kasya. Mapuputol.
Sabi ko sa dahon mo na lahat.
Gemma, kuha ka dahon. Gemma.
Ito, mga gulay, sitaw,
Putol yung dahon. Ay, mapuputol yung sitaw eh. Nanay.
mga tanim ng mama ko.
Oo.
Ayan o. Kamote.
Uy, siya, umalis ka dyan. Mainit. Ita.
Doon kay nanay.
Ayan, babalot namin sa kasi hindi kaya ng bag. Mapuputol. Ito yung, ito yung pako. May pako pa doon ah. Yung, yung kanina.
Ito para sa unggoy.
Yung kanina yung pako.